May mensahe nga ako sa mga taga K O J C. Alam nyo, di ba nung yung mga ganyang pagkakataon na nangyari sa inyo, yung hindi magandang siege. Alam nyo, ano eh, ginamit yan ng Panginoon para makita ng buong mundo kung ano ang meron sa K O J C. Kasi kung, hindi naman sa ano po, ah, di ba, syempre kung ah, walang pangyayaring ganun, eh hindi ho lalabas ang buong istorya ng K O J C. Maaring hindi nyo nga alam kung ano ibig sabihin ng K O J C. Pero dahil sa pangyayari na yon, it resulted to something which is uh, maipakita sa buong mundo yung magandang nagawa.
Tama.
Sabi nga nila, di ba, yung, uh, ang kung ang demonyo man ay minimin niya yung isang bagay na maging masama, pero ang Panginoon ho, yung masama na yon, kaya niyang gawing mabuti. So, itong mga demonyong gumagawa na pinagbintangan si Pastor Quiboloy, maaaring akala nung iba nagtagumpay sila, pero ang nangyari talaga ay yung kagandahan ng nagawa ni Pastor ang lumabas.
Yun. Mm.
'Di ba? As in na ano eh, yung hindi lang hindi lang po ito sa ano ha, sa lugar, pati sa kaugalian.
Mm-hmm.
Nakita ng buong mundo kung anong klaseng mga Pilipino ang nanirahan diyan sa K O J C.
Tama.
O, yun ang kinagandahan, di ba, na nangyari po.
Mm-hmm.
Yun lang.
At isa pa, madugtungan ko yan, eh, dahil din sa nangyaring uh, yung pagkubkob sa K O J C, nakita natin lahat kung gaano ka-vulnerable yung mga religious organizations natin dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Uh, vulnerable from abuse na nanggagaling sa mga diktador na mga nasa gobyerno.
Mm. Ayan.
Kaya uh, kung iboboto natin si Pastor Apollo Quiboloy, ang pangako niya sa taong bayan at sa lahat ng mga mananampalaya, mananampalataya ng uh, iba't ibang relihiyon dito sa Pilipinas ay freedom of religion. Napakaganda nun.
Yan, oo.
Mm-hmm.
At bukod pa doon, Boss Dada, no, yung nabanggit ko kanina na sana mag number one, tulungan natin, suportahan natin si Pastor Quiboloy na mag number one kasi ang nakikita ko rito, kung siya yung mag number one, very possible, ha, bagamat malayo pa, eh pwede siyang maging running mate ni V P Sara, pwede siyang Vice President on
Mm-hmm. Sana. Pwede ah.
Yun, oo.
two thousand twenty-eight.
Pwede.
Oo.
Kaya titingnan natin yung uh, bigger picture, more than the Senate. Uh, malaki ang maitutulong sa atin. Kaya alam nyo, yung pagkakataon, yung chances, yung opportunity na may dumating na politikong ganito, na hindi corrupt, may bibihira yan.
Mm-hmm. Ilan taon na ba si, ano, si Pastor Quiboloy ngayon?
Oo.
He's at seventy-four.
Oo.
Oo.
So six years, hindi, three years na lang.
Three years
Three three
So
na lang, so seventy-seven.
years, seven
seventy-seven, kaya pa.
Very, very capable pa, kaya ano.
Oh, very able pa. Hindi, kasi hindi nga siya mukhang seventy-four. Mas mukha pang seventy-four si Risa eh.
Oo, mukhang bata. Oo.
Yan sa kanya eh, no?
<laughs> Correct.
Ano pa yun? Lalaban pa ng ano yun, ng uh, takbuhan sa atin yun.
Oo. Pwede, pwede. Nagbabasketball pa, oh.
Nagba-basketball pa, eh.
Oo.
Grabe.
Oo, di ba?
Anyways.
Oo.